Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 751 hanggang 755. Kabanata 751. Bagaman walang silbi si Jacob, hindi naman siya tanga. Sa pamilyang ito, upang pag-usapan ang tungkol sa vanity, mayroon siya at ang kanyang asawang si Elaine. Gayunpaman, ang kawalang kabuluhan ni Elaine ay hindi bababa sa 10,000 beses na mas malakas kaysa kanyang sarili. Si Elaine ay isang tipikal na face-to-face, vanity to the extreme. Ngayon siya ay may mukha upang sabihin na siya ay walang kabuluhan. Wala talagang alam itong Lady Wilson. Ano ang mukha? Habang nagagalit, biglang may naisip si Jacob na hindi tama. Laging iniisip ni Elaine ang tungkol sa unang klaseng villa ni Thompson. Bago natapos ang pagsasaayos, siya ay nag-iisip tungkol sa paglipat, at pinilit siya upang makita ang villa ng ilang beses, para sa pag-usad ng pagsasaayos ng villa. Sa oras na yon, nagplano din si Elaine kung ano ang bibilhin niya para sa sala. Anong uri ng sofa, anong uri ng kama ang dapat niyang bilhin sa kwarto, at anong uri ng mesa ang dapat niyang bilhin sa silid kainan. Sa madaling salita, hindi inakala ni Elaine na si Solomon White ay magbigay ng kagamitan sa villa. Sa makatuwid, handa rin siyang gumastos ng pera sa mga kagamitan, at hindi makapaghintay na manirahan. Ngunit, bakit ngayon ay ganap na na-renovate na ang villa, at kailangang bumili ng mga kasangkapan, at siya ay nag-aatubili na gumastos ng pera para bumili ng kagamitan? Ang bagay na ito ay dapat nakakaiba. Kaya, nagtanong si Jacob sa malamig na boses. Elaine, nag-aatubili kang bumili ng kagamitan. Ano ang dahilan? Wala bang pera sa bahay? Nagmamadaling sinabi ni Elaine. Hindi, hindi, gusto ko lang makaipon ng pera, baka kailangan kong gumastos ng pera. Kapag nagsisimula ng negosyo, bakit natin gastusin ang lahat ng pera sa kasiyahan? Kumunat ang noo ni Jacob at nagsalita. Halika, buksan mo ang iyong mobile banking at tingnan ko ang balanse. Anong ibig mong sabihin? Nataranta si Elaine, ngunit nagkunwaring naiinis. Jacob, gusto mong suriin ang aking account? Wala ka bang tiwala sa akin? Oo, mapagpas siya at malamig na sinabi ni Jacob. Seryoso akong nagdududa ngayon, kung mayroon kang ginawa na malaking gap sa pera ng bahay. Kung hindi, sa iyong pagkatao, matagal mo nang gustong lumipat sa sopas ngayong gabi.
Umiling si Elaine. Hindi mo kailangang magkalkula doon. Ako na ang bahala sa pera ng bahay. Ito ang sinabi namin noong ikasal tayo. Anong mga kwalipikasyon ang mayroon ka, upang suriin ang aking account? Nang makita ni Jacob na ganap na naglalaro si Elaine, ay nahulaan niya kaagad na dapat ay may mali sa pera. Agad niyang sinabi ng seryoso, "Elaine, don't think you can fool me this time, kung hindi mo ako hahayaang tingnan ang bank account, para makita ang balanse, tiyak na hihiwalayan na kita." Hiwalayan? Sumabog si Elaine at sinabi, "Jacob, ang galing mo. Gusto mong hiwalayan ako, may konsensya ka pa ba? Naisip mo na ba kung ano ang hirap na dinanas ko, habang kasama ka sa napakaraming taon? Ilang pagkakamali ang naranasan ko. Noong ako ay walang asawa, una akong nabuntis, at kung gaano karaming tao ang tumuturo sa aking likod. Nakalimutan mo na ba? Hindi ko nakalimutan, sabi ni Jacob, kaya nga pinatuloy kita at nagtitiis ako sa iyo. Ngunit ngayon, gusto ko lang malaman kung magkano ang natitirang pera sa ating pamilya. Don't forget, I am also from this family. Bilang miyembro, marami rin akong naiambag na kita sa pamilyang ito. Bago ako nakipag-away sa aking ina at sa Wilson Group, nakakakuha ako ng bonus na 20,000 o 30,000 bawat buwan. Malamig na sumimangot si Elaine. Huwag kang sumama sa akin. Sa bahay na ito, ako ang namamahala sa pera. Hindi ka kwalipikadong magtanong. Kinagat ni Jacob ang kanyang mga ngipin at sinabi, "Okay, mamamatay ka na ba? Sige, sa kasong ito, gagawin natin na mag-divorce bukas. Wala akong masabi sa'yo. Ang lakas ng loob mo. Bakit hindi ako maglakas loob?" Malamig na sumigaw si Jacob. Sasabihin ko sa'yo, hahanap ako ng abogado bukas. Gagawin ko ang sinasabi ko. Anyway, walang halagang hatiin sa pamilyang ito, ibig sabihin, 2 milyong deposito at bahay. Malaki na rin ang bata at may asawa, kaya kung hindi mo idamay ang bata kung kanino siya mananatili, ito ay gagawin sa lalong madaling panahon. Kabanata 752. Gaya ng sinabi niya, inobserbahan muli ni Jacob si Elaine at sinabing, "Ang 2 milyong pera ay natitira para sa iyong pag-iingat. Pagkatapos ay direktang magdemanda ako sa korte, at hihilingin na hatiin ang pera at ari-arian. Kung hindi mo ito maibigay, ikaw ay legal na mananagot. Ikaw." Hindi talaga inaasahan ni Elaine na si Jacob, isang matandang lalaki, ay magiging napakalupit.
Hiwalayan siya at hatiin ang ari-arian. Kung talagang edidimanda siya nito, ano ang magagawa niya? Matanda na siya ngayon at walang pera. Kung hiwalayan talaga siya, anong magandang buhay ang meron siya? Nang maisip niya ito, medyo nataranta si Elaine. Nagmamadali siyang nanlambot at nagsabi, "Asawa ko, bakit ka nagagalit? Tayong dalawa ay lumakad sa hangin at ulan ng higit sa 20 taon, dapat harapin mo ako sa oras na ito." Seryosong sinabi ni Jacob, "Gusto ko lang malaman kung magkano ang pera sa pamilya. Kung tumanggi kang sabihin, pagkatapos ay hihiwalayan kita bukas." Sa totoo lang, matagal nang nagsawa si Jacob kay Elaine. Masasabi pa ngang hindi niya gusto si Elaine noon. In love siya kay Mei Ching, ang School Flower of the Year, at nakisali si Elaine bilang ang ikatlong partido. Hindi niya pinapansin si Elaine. Kaya naman naisip ni Elaine ang walang hiyang pakulo. Una ay nalasing siya at nakipagrelasyon sa kanya. Sinabi kay Mei Ching at nakipaghiwalay sa kanya dahil sa sama ng loob. Maswerte rin kasi at nabuntis si Elaine that time, kaya ginamit niya ang bata para pilitin si Jacob. Napakasalan siya, nawala si Mei Ching kay Jacob sa oras na yon, at natamaan ng malakas. Nang akala niya na si Elaine ay nabuntis sa anak niya, pinili niyang pakasalan si Elaine alang-alang sa bata. At saka siya ay nagkaroon ng malungkot na buhay, dahil sa pag-aasawa sa loob ng mahigit 2 dekada. Sa simula, tinanggap na ni Jacob ang kanyang kapalaran. Ano ang mangyayari kung hiwalayan niya ito? Kaya hindi niya ginalaw ang pag-iisip na ito. Nung nag-reunion ang mga kaklase noong nakaraan, medyo kinilig siya sa sobrang kakulitan ng lahat. Ngayon, si Elaine ay kumilos ng napaka-abnormal, napakarahas, mayabang, at hindi makatwiran. Siya ay ganap na sumuko sa kanyang isip. Ngayon ay hindi na siya makapaghintay na hiwalayan siya, at alisin itong babae. Talagang nagpanik si Elaine sa mga oras na ito. Matagal na niyang binubuli si Jacob, pero ngayon si Jacob ay nagalit. So it can be seen that she really made him anxious. Kahit masangsang si Elaine, isa siyang paper tiger. Kapag sumigaw siya, kung sinampal siya ng kabilang partido, magtatapat siya kaagad. Ngunit kung ang iba ay nagpakita ng kaunting takot, agad niyang sinugod ang mga ito, upang kagatin at punitin pababa. Kaya, nang makitang galit na galit si Jacob, talagang natakot siya. Sinabi rin ni Claire sa oras na ito, "Mom, bagamat ang pera ay nasa iyo, ako at si Dad ay kwalipikado at may karapatang malaman ang kalagayan ng pinansyal ng pamilya. Since gusto ni Dad na makita ang balanse, maaari mong buksan ang mobile banking app at hayaan siya na tingnan ito." Napakagat si Elaine sa kanyang labi, tuluyan nang bumagsak ang linya ng depensa sa puso niya.
Tumingin siya kay Jacob nang umiwas, at nag-ipon ng lakas ng loob at bumulong. Ang pera ay wala na. Ano ang sinasabi mo? Biglang sumabog si Jacob at sumigaw. Wala ng pera, mahigit 2 milyon ay nawala na. Kabanata 753. Nagulat agad si Elaine sa boses ni Jacob. Sa sandaling ito, hindi niya maipagpatuloy na itago ito, kaya nasabi na lamang niya. Asawa ko, pasensya na, nawala ko ang lahat ng pera ng pamilya, habang naglalaro ng mga baraha. Patawarin mo ako. Hindi siya nangahas na sabihin na siya ay niloko ni Horia, dahil ang pamilya Wilson ay galit na galit pa rin na hinahanap si Horia. Kung sasabihin niya ang totoo at ipagkalat ito, malamang ang pamilya Wilson ay darating. Hindi niya inisip si Charlie. Ang pangunahing dahilan ay hindi niya nais na maging sanhi ng problema para sa kanyang sarili. Pagkatapos ng lahat, ipinadala ni Orville ang lahat ng mga taong yon sa minahan ng itim na karbon. Ang mga taong ito ay nawawala lahat ngayon. Kung ito ay nalaman, ito ay magiging imposible. Well, siya dapat ay sangkot sa pagkawala ng mga tao. Kaya't masasabi lamang niya na ang pera ay nawala sa pamamagitan ng kanyang sariling card game. Ngunit walang paraan para sabihing nalinlang siya sa disenyo ni Horia. Nang mabalitaan ni Jacob na natalo siya ng higit sa 2 milyon sa mga laro ng baraha, siya ay nagwala dahil sa kanyang galit. Hindi niya ito makontrol at sinampal niya ang mukha ni Elaine ng isang matalim na tunog at sumigaw. Nawalan ka ba ng higit sa 2 milyon? Ikaw na alibughang na asawa, alam mo ba kung ilan ang mga ipon ng taon na ito? Napangasawa ni Elaine si Jacob sa loob ng maraming taon, ito ang unang beses na nabugbog siya. Isang sampal, walang humpay at masiglang lumapit. Direktang sinisira si Elaine. Sandaling hinawakan ni Elaine ang kanyang mukha, pagkatapos ay biglang nagalit at nagmumura. Jacob, maglakas loob ka na sampalin ako, tatamaan ka sa akin. Kinagat ni Jacob ang kanyang mga ngipin at sinabing, madaling tamaan ka. Pagkatapos magsalita ay itinaas niya ang kanyang kamay, at muling sinampal si Elaine. This time galit na galit na talaga si Jacob, kaya hinawakan niya ang buhok ni Elaine, itinutok sa mukha niya at pinutol ang kanyang pana sa kaliwa't kanan. Sabay turo niya, pupusta at tataya ka lang. Pinaghirapan ito ng pamilya natin. Nawala mo lahat ng pera. Hindi lang kita papatayin, hihiwalayan talaga kita. Si Claire ay mukhang tanga at nagmadaling sumama sa laban, ngunit sinabi ni Jacob. Walang makapagpigil sa akin ngayon. Hindi ko lang papatayin ang mabahong babaeng ito, kailangan kong guhitan siya ng linya. Si Elaine ay nabunutan na ng dugo sa buong mukha niya sa oras na ito, at ang kanyang mga baga ay malapit ng sumabog.
Ngunit nang marinig niya ito, bigla siyang nataranta. Base sa pagkakaintindi niya kay Jacob, alam na alam niyang galit na galit na si Jacob. Ang taong madalang magalit, kung biglang magalit, walang duda na siya ay dapat na galit na galit talaga. Gusto na niya itong hiwalayan ngayon, hindi ba siya magiging helpless in the future? Sa oras na ito, ayaw ni Elaine na hiwalayan ang 10,000 na dahilan. Kaya kapag sinampal siya, magtiis lamang siya. Kaya umiyak siya at sinabi, asawa ko, mali ako, mali talaga ako, asawa ko. Pakiusap patawarin mo ako. Tulad ng sinabi niya, lumuhod siya sa lupa nang lumambot ang kanyang mga binti, yumakap sa binti ni Jacob at umiyak. Asawa, hindi ko gustong mawala ng napakaraming pera sa isang laro ng baraha, ngunit sobrang obsessed ang puso ko. Dahil nawala ang lahat ng pera, nakikiusap ako na patawarin mo ako, alam kong mali talaga ako. Alam mo bang mali ka? Kinagat ni Jacob ang kanyang mga ngipin at sinabing, alam mong mali ito, bakit hindi mo sinabi sa akin ang tungkol sa pagkawala ng pera? Alam mong mali, bakit ka tumawid na kasama ko? Sa tingin mo ba na wala lahat ng pera mo? Tingnan ko ang balanse ng account. Pwedeng pumasa ang bagay. Sa tingin mo ba kaya mong lumuhad sa akin at magmakaawa sa akin na patawarin kita? Sinasabi ko sa'yo, Elaine, nananaginip ka. Ngayon ay aalis na ako. Pupunta ako sa Civil Affairs Bureau para dumaan sa mga pamamaraan ng diborsyo bukas ng umaga. At gagawin ko ng malinis na pahinga sa iyo mula ngayon. Nang marinig ito ni Claire, hindi niya kinaya. Bilang isang bata, paano siya magiging handa na makitang mag-divorce ang kanyang mga magulang? Kabanata 754. Bukod dito, ang mga magulang ay matanda na. Kung kailan sila tumanda, kanino sila aasa at tulungan ang isa't isa. Sa panahong ito, ang diborsyo ay nagpapahirap sa kanilang dalawa na maging masaya. Higit sa lahat, pagkatapos ng diborsyo, saan titira ang kanyang mga magulang? Mayroon lamang isang set ng bahay ang pamilya, at mayroong isang set ng villa ngunit iyon ay ibinigay kay Charlie. Palaging nadama na ang villa ay hindi mapagkakatiwalaan, at maaaring kailanganin nilang umalis sa villa balang araw. Kaya, sa ganitong paraan, hindi niya maaaring hayaan ang kanyang ama at ina na lumabas ng bahay. Isa pa, kasisimula pa lang ng kumpanya niya. Bagamat lahat ay nag-aalaga sa kanilang sariling negosyo. Ang kumpanya ay napakaliit pagkatapos ng lahat, at nangangailangan ng kaunting pera. Ngayon ay walang pera upang bumili ng bahay para sa kanyang mga magulang bilang isang pensyon. Kaya kung ang pamilyang ito ay gusto na talagang maghiwalay, dapat mapunit at mawala ang magkabilang panig. Kaya nakiusap na lang siya. Dad, inamin ni Mom na mali siya, kaya huwag kang maging pamilyar sa kanya.
Patawarin mo siya sa pagkakataong ito, okay. Pagkatapos magsalita, dali-dali siyang nagdagdag ng isa pang pangungusap, na nagsasabi. Kung wala kang pera, maaari kang kumita ng mas maraming pera. Kung tutuusin, maganda ang takbo ng kumpanya natin ngayon. Ako ay naniniwala na tiyak nakikita ito ng mas maraming pera sa hinaharap. Galit na sinabi ni Jacob. Hindi isang bagay ang 2 milyon, kundi isang bagay ng kaligtasan. Kinuha niya ang ipon ng ating buong pamilya, ngunit siya ay ganap na iresponsable. Hindi niya ginawang kamustahin tayo kung nawala ang lahat. Hinding-hindi ko siya mapapatawad. Pagkatapos, muling sinabi ni Jacob. Pag-isipan mo muna ito para sa iyong sarili. Nawala ang lahat ng pera at hindi siya nagsalita. Kung isang araw ay naaksidente ako sa sasakyan tulad noong nakaraan, malapit na akong mamatay, naghihintay para bayaran niya ako para sa first aid. Hindi niya ito mailabas, ano ang dapat kong gawin? Kung ang parehong bagay ay mangyayari sa inyo ni Charlie, ano ang dapat mong gawin? Ang pera na ito ay hindi lamang ipon ng ating pamilya, kundi pati na rin ang ating suporta sa hinaharap. Siya ay ganap na iresponsable sa atin. Ano ang dapat pang itago sa bahay na ito? Sa aking opinyon, mas mabuting sundin siya. Gumawa ng malinis na pahinga, para hindi na niya tayo muling masaktan sa hinaharap. Napabuntong hininga si Claire, at hindi alam ang sasabihin. Totoo ang sinabi ni Dad. Napakaraming pera ang nawala ng sabay-sabay ni Mom. Ang kalikasan ay gayon din ang masama. Ngunit, muli, siya rin ang kanyang sariling ina. Natakot din si Elaine sa mapagpasyang tono ni Jacob. Hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang mga binti, nanatili siyang umiiyak at nagsasabi. Asawa ko, asawa ko, hindi mo ako maaaring hiwalayan. Hindi ako mabubuhay kapag wala ka. Alam kong mali talaga ako. Patawarin mo ako sa pagkakataong ito. Kung hindi mo ako patatawarin, ano ang silbi ng pagiging buhay? Patay na ako, kalimutan mo na ako. Pagkatapos magsalita, binitawan niya ang mga binti ni Jacob at tumakbo sa balkonahe. Nagulat si Claire, at nagmamadaling humabol. Nakatira sila sa 15 palapag, kung gusto talaga ni Mom na makahanap ng isang maikling tanawin, ito ay kakilakilabot. Malamig na tiningnan siya ni Jacob at sinabing, sa simula, hayaan mo siya, hayaan mo ang sayaw niya, hindi pa rin ako naniniwala. Siya ay umiyak, nanggugulo at nagbigti ng 3 beses. Ang iyong ina ay isang master, at ang kasanayang iyon ay matagal ng perpekto. Nang marinig ito ni Elaine, siya ay sumigaw. Jacob, papatayin mo ba talaga ako? Okay, pagkatapos ay talagang tumalon lang ako at kalimutan ito, at makonsensya ka ng tuluyan.
Pagkatapos magsalita, ang tao ay sumugod sa balkonahe, binuksan ang bintana, at nais na umakyat sa labas. Nagmamadaling yumakap si Claire sa kanyang baywang, umiiyak at sinabing, "Mom, anong ginagawa mo? Mag-usap tayo tungkol sa mga bagay." Napaluha si Elaine at sinabing, "Ano pa nga ba ang masasabi ko? Napakatigas ng puso ng ama mo. Mamatay ako, anong mukha ang mayroon ako para mabuhay sa mundong ito?" Kabanata 755. Sa balcony, niyakap ni Claire si Elaine, umiiyak at sinabing, "Mom, galit din si Dad. Bigyan siya ng ilang oras at siya ay mapapaginhawa ng dahan-dahan. Huwag mo nang isipin yon." Gumapang si Elaine sa bintana at umiyak ng malakas. Magandang babae, huwag mong pigilan ang nanay mo. Ngayong gabi ay isinulat ang pagkamatay ng nanay mo. Sa hinaharap, ipagdiriwang mo ang mga araw ng pagkamatay. Huwag kalimutang magsunog ng kaunting pera para sa nanay mo. Huwag makipag-usap kay Charlie, na isang anak na hindi matapat. Ayokong magsunog ng papel para sa kanyang kamatayan. Ang aking mga magulang ay walang pera na panggastos sa ibaba, kaya sila ay lumapit sa kanya na may panaginip at sunugin ang mga tseke. Naging berde ang mukha ni Charlie nang marinig niya ito. Si Elaine ay napakaganda niya. Noong huling beses sa ospital, hindi niya sinasadyang ibinigay sa kanya ang 100 milyon na tseke mula kay Warnia, na muntik nang makapulot ng malaking leak. Buti na lang, hindi siya naniwala. Bawiin mo para guluhin siya. Kung talagang pinayagan siya nito in exchange sa 100 million in cash, hindi ba niya susunugin ang bag hanggang langit? Ito ay nagpapatunay na wala siyang buhay upang kumita ng kayamanan. Kaya, hindi niya naiwasang magdasal sa kanyang puso. Jacob, kahit minsan ay matapang ka, dapat ay hiwalayan mo ang bitch na ito. Kapag naghiwalay kayo, sasakupin ka mula ngayon. Anyway, pera ang meron ako. Bibigyan ka ng 3 melon at petsa. Ito ay sapat na para sa iyo upang mabuhay. Baka makakatagpo ka ng isang mabuting Lady Wilson para sa ikalawang tagsibol. Sa oras na ito, si Claire ay nakaramdam ng hindi komportable. Umiyak siya at sinabing, "Mom, ano ang hindi mo kaya? Sabihin mo lang na kailangan mong maghanap ng buhay. Kahit hiwalayan ka talaga ni Dad, kaya mo pa ring mabuhay. Bakit gusto mo? Hindi ko maisip." Malakas na sumigaw si Elaine. Sinundan ko ang ama mo noong bata pa ako. Buntis ako kaya nagpakasal ako. Ilang tao ang nakaturo sa aking likod. Hindi ako nagalit o nagreklamo. I just wanted to live well with your dad, who would have thought that after ng sa napakaraming taon, ng pagdurusa at pagod, hihiwalayan ako ng iyong ama.
Tulad ng sinabi niya, siya ay sumigaw ng desperado. Bakit ako nabubuhay pa? Mamamatay lang ako, kalimutan mo na ako. Halos lahat ng tao sa komunidad ay narinig ang sigaw ni Elaine mula sa bintana. Pagkatapos, sa ibaba ay may sumigaw. Malaking babae, huwag isipin ito, ano ang mas mahalaga kaysa pagiging buhay? Oo, matandang babae, ang aking asawa ay nagpapalaki ng isang may bahay sa labas, pero hindi ko naisip na tumalon sa building. Pinagalitan ng iba, mabaho kang babae, mamatay ka sa labas, huwag kang mamatay sa ating komunidad. Ang mga presyo ng pabahay ng buong komunidad ay hihilahin mo pababa. Nang marinig ito ni Elaine, sumabog siya at nagalit. Nakakahiya ang asong yon, pinag-uusapan ba ito? Namamatay ako saan man gustong mamatay ng aking matandang ina. Pagkatapos kong mamatay, gagawin ko pinagmumultuhan ka sa lahat ng oras. Buong pamilya, gusto kong patayin ang buong pamilya mo, at walang iiwanan, at gawing mura ang iyong bibig. Pagkasabi niya nito, biglang tumahimik sa labas. Walang nag-iisip na ang pagiging epektibo ng labanan ni Elaine ay napakabangis na magagawa niya para sabihin ang mga ganyang salita. Nang makita ni Elaine na tumahimik ang nagsasalita, agad siyang nagmura. Yung aso na nagpalabas at namatay sa akin ngayon lang. Bakit hindi ka nagsasalita sa ganitong oras? Sinasabi ko sa'yo, hindi ka mabubuhay ngayong gabi. Magiging marahas ang buong pamilya mo ngayong gabi. Patayin. Ang iyong ina ay pinatay ng sasakyan, napatay ng aso ang tatay mo, napatay ng kidlat ang asawa at mga anak mo. Bumagsak ang buong komunidad. Anong pagkamuhi ng gayong sumpa? Sa oras na ito, narinig niyang may sumisigaw mula sa labas. Naniniwala ka ba sa akin, mabahong babae, tatadtaren kita ngayon? Sinasabi ko sa iyo, ayaw na lang mabuhay ni Lady Wilson, at mamamatay ako kasama mo sa oras na iyon. After speaking, Elaine said again. Ikaw bastardo, ano ang house number mo? Dadalhin ko na ngayon ang kutsilyo sa pinto mo para putulin ang braso. Gupitin ang art area, nakabitin sa iyong pintuan, haharapin kita magpakailanman. Nang marinig iyon ng kabilang partido, halos agad siyang nabigla. Ang isang walang awa na tao tulad ni Elaine, hindi talaga siya ma-provoke ng mga ordinaryong tao. Sino si Elaine? Kung kumagat ka laban sa Tibetan Mastiff, hindi niya ito mawawala. Paano siya magiging kalaban ng mga ordinaryong tao? Napangiti si Elaine nang makita ang pagkatalo ng lalaki, naglakas loob pa rin ang brat na magpanggap sa kanya. Maaaring tumayo ang kanyang lola sa harap ng bahay, at pag-alitan siya ng 3 linggo. Kung hindi sapat, magagawa niya yon sa susunod na 40 taon.